Ang mga kaganapang may kaugnayan sa sunog tulad ng mga wildfires ay laging nagdudulot ng malalim na epekto sa mga komunidad at kalikasan. Ang sunog ay maaaring magsimula mula sa iba't ibang mga sanhi tulad ng likas na pangyayari, ngunit 80% dito ay kagagawan ng tao. Ngayon ay pag-uusapan natin ang walong pinakamapaminsalang sunog sa kasaysayan at ang pinakamalaking sunog kung saan umabot ng 22 milyong ektarya ng lupain ang tinupok ng apoy o halos kasing laki ng dalawang Luzon. Number 8. Black Dragon Fire. Ang isa sa pinakamapaminsalang wildfire sa kasaysayan ay naganap mula buwan ng Mayo hanggang Hunyo ng 1987 sa hilagang silangang lalawigan ng Heilongjiang o Black Dragon River sa bansang China. Dahil sa matinding tagtuyot, agad na naging tuyong kagubatan ang rehiyon. Itinanggi ng gobyerno ng China ang mga paratang na ang sunog ay ang labis na deforestation, bagkus ay kagagawan daw ito ng isang hindi bihasang 18 taong gulang na manggagawa na hindi sinadyang matapon ang gas mula sa kanyang brush cutter. Ang apoy ay agad na kumalat sa buong Heilongjiang at sa Russia Amur Oblast. Dahil sa kalat-kalat na populasyon sa panig ng Russia, halos binaliwala ng mga opisyal ng Soviet ang apoy at hinayaan na lamang ito magpatuloy. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit sa pagtatapos ng humigit kumulang isang buwang sunog, ang Soviet Union ay nawalan ng humigit kumulang 6 na milyong ektarya ng kagubatan, samantala ang China ay nawalan lang ng mahigit 1 milyong ektarya ng kagubatan. Ngunit sa 191 kataong namatay sa sunog at sa mga libo-libong nawala ng kanilang tahanan, ang karamihan sa mga ito ay mga Chino. Number 7. Indonesian Forest Fires. Ang mga sunog sa kagubatan sa Indonesia noong 1997 hanggang 1998 ay hindi lang isa sa pinakamapaminsalang wildfires sa kasaysayan, ngunit isa rin sa pinakamatagal na wildfire sa kasaysayan. Noong dekada 80, nagsimulang magsagawa ng malawakang pagputol ng mga puno ang bansa. Nang panahong iyon, nagkaroon ng tagtuyot sa Timog Silangang Asya. Ang sunog ay nagsimula noong kalagitnaan noong 1997 at nagpatuloy hanggang sa kalagitnaan ng 1998. Natupok ang kabuuang 8 milyong ektarya ng lupain at nasawi ang 240 katao sa mga apektadong bansa ng Indonesia, Malaysia at Brunei. Libo-libo rin ang nasugatan at nawalan ng kanilang tahanan. Number 6. Thumb Fire. 10 taon matapos ang Great Michigan Fire ng 1871, nakaranas ang Michigan ng isa pang nakakalumong wildfire noong 1881. Ang Thumb Fire ay nagsimula noong August 31 at nagpatuloy hanggang September 7, 1881. Kumalat ang apoy sa malalaking bahagi ng Lower Peninsula sa Eastern Michigan na kadalasang tinutukoy bilang The Thumb dahil sa hugis nito. Ang The Thumb Fire ay nagdulot ng pagkamatay ng 282 katao. Ang malalaking operasyon sa pagputol ng mga puno kasabay ng sobrang init at tuyong kapaligiran ay naging dahilan kung bakit ang isang maliit na sunog sa kagubatan sa Lapeer County ng Michigan ay naging malaimpyernong apoy na mabilis kumalat at naminsala ng maraming buhay. Number 5. Great Chicago Fire. Kadalasan ang mga wildfire ay nakakaapekto sa rural areas at maliliit na bayan. Ngunit ang Great Chicago Fire ng 1871 ay nagbigay ng pagkakaiba sa karaniwan. Ang sunog ay nagsimula noong gabi ng ika-8 ng Oktubre at tumagal ng 2 araw. Ang Great Chicago Fire ay nagdulot ng hindi bababa sa halos 300 katao ang namatay. Ang sanhi ng sunog ay isinisisi sa isang pamilya ng magsasaka na Irish immigrant na nagmamay-ari ng isang bukid malapit sa Chicago. Ang bodega ay nasunog at mabilis kumalat ang apoy sa lungsod. Lalong nagpabilis ng pagkalat ng apoy ay ang matinding tagtuyot sa rehiyon ng Great Lakes. Number 4. Great Hinckley Fire. Ang ikaapat na pinakamapaminsalang wildfire sa kasaysayan ng tao ay naganap sa Minnesota. Kumalat ang sunog sa buong Pine County sa eastern Minnesota, ngunit lalong nagdulot ng pagkasira sa maliliit na bayan ng Hinckley, Minnesota. Ang sunog ay nagsimula ng hapon unang araw ng Setyembre 1894 at nagpatuloy hanggang sa gabi. Sa dulo, 418 katao ang namatay. Kilala ang lugar sa mataas na aktibidad sa pagtotroso noong mga panahong iyon. Ang mainit at tuyong kapaligiran noon ay agad nagpabago sa ilang maliliit na individual na mga sunog sa kalapit na kagubatan ng pine at naging isang malaki at nakamamatay na wildfire. Number 3. Cloquet Fire. Ang pinakamapaminsala wildfire ng ika-20 siglo ay naganap noong Oktubre 1918 sa Clarkton County sa estado ng Minnesota sa Estados Unidos. Umabot ng 453 ang taong nasawi at 2,000 katao ang apektado ng sunog. Ang estado ng Wisconsin ay kilala sa industriya ng pagputol ng mga puno, ang mabilis na paglaki ng populasyon sa lugar at ang di pangkaraniwang init at tuyong kapaligiran noong Oktubre 1918 ay nagdulot ng isang makasaysayang trahedya. Ngunit bago sumiklab ang sunog, napansin ng mga manggagawa ng riles ng tren ang isa pang pasaherong tren na nagkaroon ng pagkislap ng apoy na agad kumalat sa mga tuyong damo. Ang apoy ay sumiklab ng 2 araw bago kumalat ng mabilis sa buong Carlton County. Bagamat maraming mga bayan ang labis na naapektuhan, walang mas matinding naapektuhan kaysa bayan ng Cloquet. Number 2. Great Michigan Fire. Ang Great Michigan Fire ay nagsimula sa silangang baybayin ng Lake Michigan noong October 8, 1871 at pagkatapos ay kumalat sa hilagang bahagi ng Michigan na nagdulot ng pagkamatay ng 482 katao. Ang malakas na industriya ng pagtotroso sa rehiyon ay nagdulot ng malubhang deforestation kung saan nawala ng mga puno ang malalaking bahagi ng lupaing ito at nag-iwan ng maraming tuyong kahoy. Ang sunog ay nag-ugat sa mga magkakahiwalay na sunog na lumaki ng lumaki dahil sa malakas na ihip ng hangin. Number 1. Peshtigo Fire. Ang Peshtigo Fire ng 1871 ay itinuturing na pinakamapaminsala wildfire sa kasaysayan. Sumiklab noong October 8, 1871, isang araw nang maganap ang malalaking sunog sa buong rehiyon ng Great Lake ng Estados Unidos na nakaapekto sa Wisconsin, Michigan at Illinois. Sa mga lugar na ito, wala sa kanila ang nakaranas ng mas malupit na pagkasira kaysa sa Peshtigo. Ang maliit na bayang nasa hilagang silangan ng Wisconsin ay nasaksihan ang isang nakakabiglang trahedya kung saan hindi bababa sa 1,500 katao ang namatay o halos 85% ng populasyon ng bayan noong mga panahong iyon. Nagsimula ang wildfire bilang magkakahiwalay na mga sunog na pinalala ng malalakas na hangin, sobrang init at tagtuyot na tumama sa rehiyon noong October 1871. Ang pinakamalawak o malaking sunog sa kasaysayan ay naganap noong 2003 sa silangang Siberia na tinatawag na 2003 Siberian Taiga Fires, na nagdulot ng pagkasira ng higit sa 22 milyong ektarya ng lupain. Kombinasyon ng sobrang tuyong kondisyon ng kapaligiran at pang-aabuso ng mga tao sa kalikasan sa nakalipas na dekada ang itinuturong dahilan ng sunog na nagresulta sa isang pinakamalupit at pinakamalaking wildfire sa kasaysayan ng tao. Kumalat ang mga sunog sa Siberia at Russia Far East, Northern China at Northern Mongolia, kung saan naglabas ng napakaraming usok na umabot pa sa Kyoto sa Japan.